Mapagpalang gabi sa lahat sa mga kabartudes natin. Narito po ang aking gawa ng gamot para ito sa kulam, sa barang, sa mga natuklaw ng ahas o kagat ng aso o pusa, pang emergency na gamot. Uh, ito, kaya ito pagalingin ang nakagat na o natuklaw ng ahas. Kasi pag natuklaw kayo ng ahas ay seconds lang po kayo pag natuklaw. Pero siyempre pag kayo natuklaw ay itakbo agad sa hospital. Pero kung wala kayong, malayo naman yung hospital sa inyo, pag meron kayo nito ay automatic po pagaling nyo. Ito lang, pag wala kayong kuton, isang takip lang po ito iinumin, tapos isang takip ilagay, itapal sa uh, sugat. Yan po ay sipsipin mo po ng gamot na ito yung kamandag at ipapalabas sa katawan nyo. Ito ay mabisa dahil ito ay gawa ko, tested na tested ko na po ito, yung uh, garapa na ito. Ayan. At uh, meron din tayong ginawang bato umo bulik na bracelet. Yan. Sa may gusto na magkaroon ng mga pang-protection, spiritual man o physical, uh, ito po, combination na po ito. Sa willing lang na magkaroon ng mga gamit. Ngayon, uh, uh, pinapaalala ko sa inyo, dapat rin nating maghanda. Dahil po papalapit na po yung mga nangyayari katulad ng giyera. Dapat kayo, handa din kayo at mayroon kayong protection. In kaso por kaso na meron kayo, uh, hindi nyo alam kung kailan aatake ang mga mga ano mga kalaban. Kaya dapat tayong alerto at uh, maghanda. Kaya ngayon, ayan, gumawa tayo ng mga ganito. Gamot din ito. Pag kayo nasugatan, ito po ay uh, madali pong mapaampat ng sakit at nung yung dugo, madaling magpatigil o ma magpaampat ng dugo. Mabilis lang ito. Kaya isang patak lang ito. Tapos kung gusto niyo po at uh, kayo ay malunasan agad, ipatak lang ito isang takip sa baso na may mainit na tubig at saka iinumin. <clears throat> May kabal at kunat kayo. At uh, ayan, marami itong panangkap na dignum. Ayan, may mga ano din ito, may mga kurutan at saka meron din itong mga para sa kunat at kabal.
Ayan po. Wala tayong orasyon na nilagay, pero mabisa ito ang pangkalikasan. At ito yung pangkalikasan na bato umo. Uh, ito po ay mabisa din itong pangproteksyon at sa mga pang-espiritual. Ito ay may kabal at kunat din ito. At hindi po kayo maputukan. Pero sa emergency lang po ito gagana. Hindi po agad ito gagana kung kayo po ay di nagtitiwala sa gamit nyo. Na sabi nyo ay try nga natin ipaputukan o babarilin. <clears throat> Talagang uh, lilisan yung mga gabay nito dahil uh, wala kayong tiwala sa inyong mga gamit at sa inyong mga gabay. Ayan, hindi ko naman kayo uh, pinipigilan kung anong gagawin nyo sa mga gamit nyo. Pero ang mapalala ko sa inyo, sa totoo lang, dapat nyo alagaan yung gamit nyo. Hindi basta-basta kasi katulad nyo, bumili kayo tapos ipapabaril nyo lang sa kaibigan nyo ay sumabog, eh wala na. Bibili kayo ulit, gusto nyo, gusto nyo naman yung mabisa. Pero ang importante, importante po yan, yung pagtitiwala sa inyong at paniniwala nyo sa inyong gamit. Hindi na basta-basta na ipapabaril nyo agad yung gamit nyo. Ako, totoo lang, at uh, marami naman akong testimony uh, tungkol sa mga gamit ko na merong binaril pero hindi pumutok. Yun ay uh, sa ibang bansa. Kaya hindi ko lang pinapost sa inyo kasi ayaw ko na ipopost ng basta-basta sa social media dahil meron din naman na ayaw ng mga pasyente na ipopost yung pangalan nila, yung identity nila. Respeto ko din yun sa kanila. At saka ako, ayaw ko din na mag-post-post ng ganun kasi daming scammer. Pwede nilang i-screenshot kagaya ng ginawa nila na screenshot tapos i-videoan na nakamute pa yung boses at saka i-publish, i-post din nila sa account nila para sabihin sila yung may mga tested na gamit. Kaya aware lang po tayo dyan. Uh, para sa akin, hindi naman kailangan na, na may testimony tayo. Pero kung gusto niyo testimony, pwede naman natin ipapakita dun sa messenger o mag ano po tayo, mag video call, o gusto niyo talagang makita yung testimony, ibibigay ko sa inyo yung mga testimony ng mga uh, tao na nagkaroon ng mga gamit ng kagaya nito. At sa may, merong may mga nakasulat mga papel sa loob. Yan po yung mga tested din yan. Para din yan sa kumbatian espiritual, kumbatian sa uh, giyera.
Ayan mga kabartudes, yan lang po. Uh, kaya sa may gusto at sa mga naniniwala sa mga bagay na usapin nito, uh, nagpapasalamat din ako sa mga nagtitiwala at uh, sa mga may gamit ngayon. Maraming salamat sa nag-order. Uh, God bless sa inyong lahat at saka sa mga subscriber natin, followers natin sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook natin. Uh, maraming salamat. Ngayon, paalam sa inyo. God bless sa inyong lahat.